Isang payong na butas, naging saksi sa walang hanggang pagmamahal ng isang ina. Akala mo luma at walang halaga, pero sa likod nito ay nakatago ang kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Ang kwento ng isang lumang payong at ng sakripisyo ng isang ina. Isang makabagbag-damdaming kwento na magpapaalala sa atin ng tunay na halaga ng pagmamahal ng magulang. Tunghayan ang inspirasyon sa Ang Payong ni Nanay, isang maikling kwento ng pag-ibig at pag-asa. Si Ana, isang simpleng estudyante, araw-araw pumapasok kahit malakas ang ulan. Ngunit wala siyang sariling payong. Kaya't tuwing umuulan, ang kanyang nanay ang laging nag-aabot ng lumang payong. Kahit alam niyang siya mismo ay mababasa. Dahil sa lumang payong, madalas siyang pagtawanan ng mga kaklase. Tinatawag siyang dukha at mahina. Ngunit, kahit ganoon, lagi niyang naaalala ang mga salita ng kanyang nanay. Anak, hindi mahalaga kung gaano kaganda ang dala mo, ang mahalaga ay gaano katibay ang loob mo. Lumipas ang panahon, hindi nakalimutan ni Ana ang mga sakripisyo ng kanyang nanay. Ang payong na iyon ang nagturo sa kanya ng tibay at determinasyon. At ngayon, si Ana ay isa ng guro, nagtuturo hindi lang ng aralin, kundi ng pag-asa. Moral lesson: ang mga sakripisyo ng ating mga magulang ay payong na laging handang sumalo sa bagyo ng ating buhay. Huwag nating kalimutan ang kanilang pagmamahal, dahil ito ang tunay na kayamanan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng inspirasyon at aral sa buhay. Follow at support Jerald Discovery Channel.
Kaibigan, kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin lamang po ang notification bell sa ibaba para lagi kang updated sa susunod na video. Maraming salamat po.